Di ba mayroong ipitan dito? Dito nyo iipit lang yan. Napakadali. Once na dumaan ka sa checkpoint, pinaka-basic, kailangan na kailangan mo pong magbukas ng bintana. Present your driver's license. Present your registration. I-check niya ng pulis. Napakadali lang po niyan mga kasikop. Wala po kayong problema. Yun mga kasikop, magandang magandang araw ulit sa inyo mga kasikop, no. Magbibigay lang ako ng mga kunting tips or reminders kung dadaan tayo sa isang checkpoint. Paano nga ba tayo makatulong at para sa mga kapulisan natin bilang isang civilian, bilang isang driver, isang motorista, hindi mag-cause ng traffic, hindi tayo tumagal sa checkpoint. Tulad na lang halimbawa, itong mga video ito para magbigay ng tips kung halimbawa may madaanan tayong mga checkpoint. Magrereklamo tayo na, uy, ang taas-taas nito, ang tagal-tagal nito, bakit ang hina? Usad, bagal siguro ng pulis mag-check. Tulad po nito, siyempre hahanapan natin yung mga basic na kinakailangan natin pag dumaan tayo ng checkpoint. Good morning, sir. Ay, rehistro ni sir, tata palihog sir. Sir, good morning sir. Tata lisensya palihog sir. Lisensya palihog. Oh, sa checkpoint na to sir, ug makabantay ta nga layo pa, pwede ra iandam na to na mga lisensya na to kay para Ha?
Sir, kay di man gud mangayo. Usahay di mangayo.
Pero sa checkpoint magod mangayo man or dili ato lang iandam kay. Morning sir, tata lisensya ug rehistro palihog sir ha. Rehistro pa sir, tata palihog sir. Ito yung mga basic na hinahanap natin no pag sa checkpoint. Ang pinaka-importante sa checkpoint hinahanap natin is yung driver's license natin. Pangalawa is yung registration natin, yung OR at yung CR natin. Napahinto tayo kasi nakasunod tayo sa checkpoint, medyo matagal pa yung So, ang gawin natin, halimbawa nasa pitaka, kunin natin yung lisensya natin, i-prepare natin yung lisensya natin kung sa tingin natin na nakasunod tayo. Bakit natatagalan tayo sa checkpoint is yung paghahanap natin ng registration. Madalas kasi ang hanapin natin sa registration yung ganito. Ang ginagawa natin is, nagbubukas pa tayo dito. Yan, katulad nito, naghahanap pa tayo ng mga ganun mga papel. Katulad nito, messy masyado. Or dito, mga ganun. Hahanap ka pa ng mga papel. Kaya napapatagal tayo sa checkpoint. Unang-una nga pala, ang registration is pwede kang magpa-photocopy ng registration mo. Tulad nito. Photocopy lang yung registration mo, ina-allowed po yan sa checkpoint. Yung original po is itago nyo sa bahay para kung in case na mawala po, mayroon po kayong original na copy. Kahit mag-photocopy kayo ng tatlo, dalawa, or apat ba, lagay nyo yung isa dito sa compartment, lagay nyo yung isa sa kung saan nyo itatago. Tapos, pinaka-basic kung para mas madali yung paghahanap ng registration nyo is, pwede nyo ilagay dito. Di ba mayroong ipitan dito? Dito nyo iipit lang yan. Napakadali. Pak, halimbawa, hanapan kayo ng papel, o, di ba? Pak, bukas na lang kayo. Pak, bigay nyo lang. Dito nyo lang ilagay ang mga registration nyo. Yun yung isa sa pinaka-basic. Once na dumaan ka sa checkpoint, pinaka-basic, Kailangan na kailangan mo pong magbukas ng bintana. Ang gawin po natin, bukas po tayo ng bintana at pwede rin po tayo magbukas kung nasa sa atin po, kung wala naman po tayong tinatago, pwede na po tayo magbukas dito sa likod, sa likuran. Kung halimbawa may mga sakay man po tayo sa likod. Present your driver's license, present your registration, back, i-check na yan ng pulis. Kung hindi naman po expire yung lisensya nyo, wala naman po problema sa lisensya nyo. Kung hindi naman po expire ang registration nyo, napakadali lang po yan mga kasikop. Wala po kayong problema. Kung i-request naman po na pabuksan yung mga compartment nyo, nasa sa inyo na po yan kung bubuksan nyo o hindi. Hindi po pwedeng ipilit ng ating mga kapulisan yan. Pero kung wala naman po kayo tatago, pwede naman po yung pabuksan yan. Kung halimbawa po, gabi, dumaan kayo sa isang checkpoint, ano nga po ang gagawin nyo? Still, buksan nyo po yung window. Kung pwede nyo rin bubuksan yung likod. Sa checkpoint paggabi is open the, yan, i-open nyo po yung ilaw. I-open nyo po yung ilaw para hindi na mahirapan yung ating mga kapulisan. Just present kung ano po ang dapat i-present. Hindi naman siguro mahirap din na greet tayo ng magandang umaga. So ingat din kayo sa trabaho nyo. So napakalaking tulong po yan sa ating mga kapulisan na mas maayos pa yung trabaho nila mga kasikop, no? So ayun lang, suggestion lang na din naman yan. Nasa sa inyo na rin yan kung mag-greet kayo o hindi. Kung nasa bad mood kayo, wala tayong magagawa dyan. Ang checkpoint po, isa po yan sa mga program na ginagawa ng ating kapulisan upang mapanatili natin po ang kaayusan ng ating lugar. Ito yung mga basic na ginagawa natin sa checkpoint dito sa Tagbilaran. Hindi ko lang alam kung anong mga paraan ng mga checkpoint sa iba. O hindi ko lang alam kung anong mga pamaraan doon sa mga checkpoint sa ibang lugar. Pero kung ito yung mga basic na ginagawa lang talaga mga sikop, no? So ayun, maraming salamat mga sikop. Sana may natutunan kayo.